iFM News.
Matapos ang nangyaring pagkakadakip sa dalawang drug personality sa Barangay Turayong, mas paghihigpitan pa ng pamunuan ng barangay ang kanilang gagawing pagbabantay sa kanilang nasasakupan.
Sa eksklusibong panayam ng iFM News Team kay Barangay Kapitan John Reyes, ito ang unang beses na nagkaroon ng drug buy-bust operation sa kanilang barangay simula nang siya ang mamuno rito. Aniya, labis na ikinababahala nito na nangyari ang transaksyon sa tabi mismo ng paaralan at sangkot pa nga rito ang isang menor de edad. Dahil dito, sa lalong madaling panahon ay sisimulan na nila ang pagkakabit ng mga CCTV sa kanilang nasasakupan at plano na rin nilang dagdagan pa ang puwersa ng mga barangay tanod na magroronda sa paligid ng paaralan. Hinihingi naman ni Kapitan Reyes ang tulong ng mga magulang ng mga kabataan na bantayan ang kanilang mga anak at hangga't maaari ay alamin ang ginagawa ng mga ito upang maiwas sila na masangkot sa iligal na mga gawain.
Sa lahat, ma'am, yun yung isa sa mga nakita kong talagang importante, ma'am, yung paglalagay namin ng CCTV sa mga paligid ng national. So, para doon, mamonitor namin kung sino yung mga outsider na pumupunta doon para sa ganun, mapa-stop namin at makita kung sino yung mga gumawa ng maling gawain. Tumawag na po kay Principal John Mina na nagkikipag-coordinate po sa kanya na humingi ako ng oras niya para sa pag-meeting po namin regarding po dito sa nangyaring buy-bust dahil nga sa malapit sa loob ng eskwelahan, ma'am. Sa mga kabaranggayan ko, lalo na sa mga magulang na may mga anak na minor de edad, una sa lahat, gusto kong sabihin sa inyo na bantayan ninyo yung mga anak nyo. Bilang kapitan ng barangay, hindi maganda na tinitignan ko na gano'n ang mga kabataan natin na nasasangkot sa droga. Kaya sa mga magulang, please tulungan ninyo kami. Pagsabihan yung mga anak nyo na huwag silang sumama sa mga taong nagdudulot sa kanila ng kapahamakan dahil walang magandang maidulot sa kanila ang paggamit ng masamang bisyo.
Samantala, para sa karagdagang balita, nakatakdang magsagawa ngayong buwan ng License to Own and Possess Firearm Caravan sa bayan ng San Mateo, Isabela.
Sa inilabas na anunsyo, magaganap ang License to Own and Possess Firearms at Firearms Registration sa darating na ika-25 ng Hunyo sa Community Center ng Barangay 3, San Mateo, Isabela. Para sa renewal ng License to Own and Possess Firearms, kinakailangang magdala ng notarized LTOPF application form, affidavit of undertaking para sa mga 10 years validity, National Police Clearance, neuro exam galing sa PNP Health Service at drug test mula sa PNP Forensic Unit. Samantala, para naman sa transfer of ownership firearm registration, kinakailangang magdala ng updated LTOPF, notarized firearm registration form at deed of sale o waiver of right. Para naman sa renewal of firearm registration, kailangan rin ng updated LTOPF at notarized registration form. Samantala sa pre-registration, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng San Mateo Police Station, Valley Cops.
Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
iFM News.